Sa mundo ng babae, maraming lalaki ang nagmamakaawa ng pansin. Pero may iilang lalaki na tahimik lang at kusang nahuhulog sila sa presensya nito. Hindi mo kailangan sumunod sa laro ng iba. Hindi mo kailangan magpanggap o magpakitang gilas. Ang tunay na lakas ng lalaki ay nasa katahimikan niya, sa disiplina at sa sariling direksyon. Ang lalaking marunong pumili kung sino ang karapat-dapat sa kanyang oras at atensyon, siya ang hindi basta malilimutan. Sa video na ito, ibubunyag ko sa iyo pitong paraan para mahulog ang babae nang hindi ka naghahabol. Diretso, tahimik at may bigat. Hindi tungkol sa drama o panlilinlang, kundi sa paraan ng lalaking alam ang halaga ng sarili at hindi kailangang magpaliwanag. Handa ka na bang malaman ang sikreto na ito? Una, maging kalmado sa lahat ng sitwasyon. Ang kalmadong lalaki ay parang unos na tahimik pero mapanganib. Hindi mo siya maririnig pero mararamdaman mo ang bigat ng presensya niya. Habang ang ibang lalaki ay mabilis magalit, mabilis mapikon, mabilis magpaliwanag, ang tunay na lalaki, tahimik lang. Nakaupo, nanunood. Alam niyang hindi lahat ng laban ay kailangang salubungin ng galit. Minsan, ang pinakamalakas na sagot ay katahimikan. Kapag kalmado ka, nakikita ng babae na nakokontrol mo ang sarili mo. At doon siya nagsisimulang ma-curious. Bakit hindi siya nagre-react? Bakit parang hindi siya naaapektuhan kahit inaasar o tinatanggihan? Ang ganitong uri ng lalaki hindi nakikita bilang mahina, kundi bilang misteryoso. May lalim, may disiplina. Ang lalaking kalmado sa gitna ng problema ay parang bato sa gitna ng bagyo. Hindi mo siya kayang galawin. At ang ganitong klaseng katahimikan, nakakaakit. Dahil sa mundo kung saan lahat ay nagmamadali, nagsisigaw, nag-aaway, ang tahimik na lalaki, kakaiba. Siya yung tipo na gugustuhin mong unawain. Ang babae, hindi laging nahuhulog sa gwapo. Madalas, nahuhulog siya sa pakiramdam ng seguridad. At yan ang binibigay ng kalmadong lalaki. Kapag alam niyang kahit anong mangyari, hindi ka basta-basta matitinag, dun siya nagiging interesado. Hindi mo kailangan ipakita na ikaw ang pinakamalakas. Kailangan mo lang iparamdam na kahit anong bagyo, kaya mong manahimik. Dahil sa bawat lalaking marunong tumahimik, may babaeng kusang mauhulog, hindi dahil pinilit, kundi dahil naramdaman niya ang kapayapaan sa loob ng kaguluhan.
Pangalawa, ipakita na may sarili kang mundo. Ang lalaking may sariling mundo ay hindi kailanman nagmamakaawa para mapansin. Siya ang uri ng lalaking abala sa sarili niyang direksyon, sa sariling tahimik na laban. Habang ang iba ay nag-aaksaya ng oras sa paghabol, siya tahimik na umaangat. Hindi niya kailangang mag-ingay para maramdaman dahil nakikita mo na siya kahit wala siyang sinasabi. Ang babae, likas na naaakit sa lalaki na may misyon. Yung lalaking may ginagawa, hindi para ipakita, kundi dahil ito ang gusto niyang gawin. Kapag nakikita niyang masaya ka kahit wala siya, nagsisimula siyang magtanong sa sarili niya. Bakit hindi niya ako kailangan para maging masaya? At doon nagsisimula ang paghahanga. Ang lalaking may sariling mundo, may sariling bilis. Hindi siya nagpapadala sa takbo ng iba. Alam niya kung saan siya pupunta at kung sino ang gusto niyang isama. Kapag ikaw ay ganitong uri ng lalaki, nararamdaman ng babae na hindi siya sentro ng buhay mo at doon siya mas lalong gustong maging bahagi nito. Ang mga babaeng sanay sa mga lalaking umaaligid, magugulat sa tahimik mong paglayo. Hindi dahil wala kang pakialam, kundi dahil may mas mahalaga kang ginagawa. Ang sarili mong paglago, ang sarili mong katahimikan, at ang sarili mong direksyon. Kapag natutunan mong hindi kailangan ng validation ng babae, mas nagiging totoo ka. At kapag totoo ka, nararamdaman nila yan. Hindi mo kailangang humingi ng pansin. Ang mga tao, lalo na ang babae, kusa silang nahuhulog sa lalaking alam ang halaga niya kahit walang pumupuri. Pangatlo, kontrolin ang emosyon. Ang lalaking hindi marunong magpigil ng damdamin, madaling basahin, madaling manipulahin, madaling talikuran. Kapag galit, sumasabog. Kapag nagselos, nagmamakaawa. Kapag nasaktan, nagiging mahina. Pero ang tunay na lalaki, marunong manahimik kahit naglalaban ng loob. Hindi niya kailangan ipakita ang emosyon para iparamdam ang bigat ng nararamdaman niya. Ang babae, sinusubok ka hindi lang sa pananalita, kundi sa reaksyon. Kapag may sinabi siyang nakakainsulto at hindi ka nagalit, napapaisip siya. Bakit ganon? Dapat nag-react siya. Pero hindi, kalmado ka lang. At dun siya lalong naguguluhan, lalong naaakit dahil ang misteryong hindi niya mabasa, gusto niyang tuklasin. Ang kontrol sa emosyon, hindi ibig sabihing walang nararamdaman.
Ibig sabihin lang, marunong kang pumili kung kailan at kanino mo ito ipapakita. Yan ang tunay na lakas, ang kakayahang kontrolin ang sarili kahit gusto mo nang sumabog. Ang lalaking may disiplina sa emosyon, hindi basta-basta natitinag ng kahit sinong babae dahil alam niya, kapag pinasok mo ang laro ng emosyon, talo ka na. Hindi mo kailangang maging bato, kailangan mo lang maging matatag. At kapag nakita ng babae na hindi mo pinapairala lang damdamin, kundi ang isip, dun siya natatakot na mawala ka. Dahil alam niyang hindi mo siya kailangan hawakan para manatili. Alam niyang kaya mong mawala nang hindi mo siya hinahanap. At yan ang pinakamalakas na anyo ng kontrol, ang hindi pagpapakita ng pangangailangan.
Pang-apat, magbigay ng presensyang may lalim. Ang tunay na presensya ng lalaki hindi sinusukat sa dami ng mensaheng pinapadala, kundi sa bigat ng katahimikan niya kapag nandyan siya. May mga lalaking maingay, palabati, mapansin. Pero kapag nawala, parang walang nangyari. At may mga lalaking tahimik lang, pero pag dumating, biglang nagbabago ang hangin sa paligid. Iyon ang presensyang may lalim. Hindi mo kailangan mangumbinsi ng babae para maramdaman niya ang halaga mo. Iparamdam mo lang sa kilos mo na iba ka. Sa paraan ng pananalita mo, sa titig mo, sa paraan ng paggalaw mo, lahat kontrolado, lahat may direksyon. Hindi para magyabang, kundi dahil ganito ka talaga. Kapag kalmado ang kilos mo, mararamdaman niya ang kumpiyansa. Kapag simple ang salita mo, naririnig niya ang bigat. Ang babae, hindi nahuhulog sa pa-cute. Nahuhulog siya sa pakiramdam na ligtas siya sa presensya mo. Hindi dahil malakas ka, kundi dahil may tiwala ka sa sarili. Ang ganitong uri ng lalaki, kahit walang ginagawa, nag-iiwan ng marka. Kapag kausap mo siya, tingnan mo sa mata. Huwag kang magmadali. Huwag mong pilitin ang koneksyon. Iparamdam mong hindi mo siya hinahabol, kundi pinakikinggan lang. Sa mundong puno ng ingay at pagmamakaawa, ang tahimik na lalaki ay pahinga. At ang babae, palaging naaakit sa lalaking nagbibigay ng ganung kapayapaan. Ang presensya mo dapat ay parang alak. Hindi agad tinatanggap, pero kapag nalasahan, mahirap kalimutan. Kapag maramdaman niya na kahit wala kang sinasabi, may lalim sa'yo, doon siya mahuhulog. Hindi dahil pinilit mo, kundi dahil naramdaman niyang kakaiba ang katahimikan mo.
Panglima, panindigan ang mga salita mo. Sa panahon ngayon, bihira na ang lalaking totoo sa salita. Maraming marunong mangako, pero kakaunti ang kayang tuparin. Kaya kapag may isang lalaking totoo sa sinasabi niya, napapatingin ng babae. Hindi dahil sa galing niyang magsalita, kundi sa paraan niyang tumupad. Kapag sinabi mong pupunta ka, dumating ka. Kapag sinabi mong ayaw mo ng laro, huwag kang maglaro. Kapag sinabi mong mahal mo siya, patunayan mo hindi sa salita, kundi sa disiplina. Ang lalaki na paninindigan ng bawat bitaw ng dila, nakakarespeto. At ang respeto, mas mabigat kaysa paghanga. Hindi mo kailangang magmukhang perpekto. Ang kailangan mo lang ay ipakita na may laman ang salita mo. Dahil ang mga babae, marunong makaramdam kung alin ang totoo at alin ay gawa-gawa lang para makaangat. Ang totoo, kahit hindi magaling magsalita, basta marunong magtupad, doon sila bumibigay. Kapag sinabi mong lalayo ka, gawin mo. Kapag sinabi mong hindi mo siya hahabulin, panindigan mo. Huwag mong sirain ang sarili mong pangalan para lang sa pansamantalang atensyon. Dahil ang lalaki na may paninindigan, kahit iwanan, babalikan. Ang salita mo ay refleksyon ng pagkatao mo. Kung binibitawan mo ito ng walang timbang, mawawala rin ang halaga mo. Pero kung tinitimbang mo bago sabihin, bawat salitang bibitawan mo ay may bigat. At doon nagsisimula ang respeto, ang paghanga, at ang pagtingin. Dahil ang babae, mahuhulog hindi sa lalaking maraming pangako, kundi sa lalaking marunong tumupad kahit walang sinasabi.
Pang-anim, panatilihin ang kaunting layo. Ang lalaking laging available, madaling mawala sa isip ng babae. Pero ang lalaking may distansya, isang misteryo. Hindi mo kailangan laging nandyan. Ang presensya mo, kahit paminsan-minsan lang, dapat maramdaman niya ng mabigat. Ang kaunting layo, parang apoy sa isip ng babae. Gusto niyang tuklasin, gusto niyang lapitan, ngunit hindi madaling maabot. Hindi ito tungkol sa pagiging mapang-api o pabibo. Ito ay tungkol sa pagpapakita na may sariling buhay ka, may sariling direksyon at hindi mo kailangang umikot sa mundo ng babae para maging buo. Kapag nakita niya na hindi mo hinahabol ang kanyang pansin, natural siyang naaakit. Dahil sa mundong puno ng lalaki na laging nag-aaligid, ang lalaking marunong maglayo ay kakaiba.
Ang kaunting layo ay nagbibigay ng espasyo sa babae na maramdaman ang interes niya. Kapag lagi kang nandyan, nawawala ang misteryo. Kapag hindi ka agad maabot, nagiging palaisipan ka. Ang utak ng babae, likas na gustong lutasin ang palaisipan. At kapag natutuklasan niya ang lalaking hindi madaling makuha, doon siya nagsisimulang mahulog. Ngunit may hangganan ang layo. Hindi ito pagpapakita ng kawalan ng pakialam. Kapag nandyan ka, dapat maramdaman niya ang bigat ng presensya mo. Kapag wala ka, nararamdaman niya ang kakulangan ng pagkakaroon mo sa paligid niya. Ang distansya, kapag ginamit ng tama, ay nagbibigay ng balanse. Hindi ka masyadong umaaligid, ngunit hindi rin nawawala sa radar ng kanyang isip. Ang babae, kusang hahanga sa lalaking may ganitong kontrol sa sarili. Hindi mo kailangan ipilit ang koneksyon. Pinaparamdam mo lang na may halaga ang sarili mo at ang ganitong lalaki, hindi basta-basta nakakalimutan. Pangpito, piliin kung kanino ka mabait. Ang lalaking marunong pumili kung kanino siya magiging mabait, may tiwala sa sarili. Hindi niya ipinapakita ang kabaitan sa lahat. Ang kabaitan ay may bigat kapag alam ng babae na hindi basta ibinibigay sa lahat. Kapag marunong kang pumili, hindi ka nagiging desperate. Hindi ka naghahanap ng pansin. Pinipili mo kung sino ang karapat-dapat sa oras, sa effort, at sa enerhiya mo. Ang babae, nakakadetect agad ng ganitong lalaki. Nakikita niya na hindi ka basta-basta naaapektuhan, hindi ka basta-basta natitinag ng mga salita o laro. Ang lalaking may prinsipyo sa kabaitan, hindi nagmamakaawa. Ang kanyang kabaitan may karangalan, at ang karangalan nakakaakit. Hindi ito tungkol sa pagiging cold o mapang-api. Ito ay tungkol sa pagkilala sa sarili mo at sa halaga mo. Kapag nakita ng babae na marunong kang pumili, hindi siya nagmamadali na habulin ka. Sa halip, siya ang nag-iisip kung paano maging karapat-dapat sa iyong mundo. At doon siya nagsisimulang mahulog dahil ang lalaking may disiplina sa sarili at prinsipyo sa kabaitan, hindi basta-basta napapalitan ng iba. Ang tunay na lalaki may limitasyon sa ibinibigay. Alam niya na ang sobra ay nawawala ang halaga. Kaya bawat kilos, bawat salita, bawat kabaitan, pinipili niyang maingat. Ang babae, hindi lang naaakit sa kabaitan mo, kundi sa paraan ng pag-iingat mo sa sarili mo. Ang lalaking ganitong disiplina, hindi lamang siya kaakit-akit, kundi nagiiwan ng marka sa isip at puso ng babae.
Sa huli, ang paghabol ay para sa lalaking walang direksyon. Ang lalaking may disiplina, may misteryo at may sariling mundo, kusang naaakit ang babae. Gamitin mo ang pitong paraan na ito, hindi para manipulahin, kundi para ipakita ang tunay na halaga mo. Dahil kapag alam mo ang iyong worth, hindi mo kailangang magpaliwanag. Hindi mo kailangang humabol. Sila na ang kusang lalapit.